Good morning, Otaru! Ang ganda talaga sa lugar na to.
Kung naalala nyo yung movie ni Empoy, dito yon. Let's ride!
Nag-uusap pa yung dalawa, hindi ko maintindihan. <laughs> Ayun na nga, minsan lang magkasabay-sabay yung day off namin tatlo. Kaya naisipan namin na mag-ride sa Otaru Canal. Dinaanan namin si Giovanni dito sa Otaru kasi siya yung magtutur sa amin. Sakto, nagdidilaw na rin yung mga dahon kaya magandang mag-rides ngayong araw na to.
Una, di ako marunong eh. Tapos si Giovanni.
Let's go!
<laughs> Bagal daw. Against the world! Ayan no, may nagtutur pa dito. Andito na kami sa Otaru Canal. Diyan yun. Diyan yun. Kung naalala nyo yung movie ni Empoy, dito yon.
Kahit anong oras, umaga, tanghali, gabi, ang sarap mag-relax dito sa lugar na to. Sa ngayon, halos kami pa lang yung nandito kasi maaga kaming lumabas ng bahay. Tapos konting kulitan muna kami dito, tambay-tambay habang nagpipicture-picture. Tapos maya-maya ay nakakita kami dito ng mga Hapon na nagtitinda ng mga souvenir.
Ayan o. Ganda. Tapos dito sa unahan, ano kaya ang tinitinda nito? Ayan. Ah, mga ano. Pwede siyang sa souvenir. Harley. Ganda o, tingnan nyo. Oil painting pala to, mga watercolor painting. Gozaimasu. Shashin totte ii desu ka?
あ、いいよ。
Arigatou gozaimasu.
Habang tinitingnan ko itong mga tinda ni tatay, nagtanong siya kung taga saan ako.
Tomago nan desu ka?
トマム。
Chigaimasu.
あ、違う。
Hai. Philippine jin desu.
Philippine.
あ、フィリピン人。
Hai.
日本に住んでるんでしょ？
So desu.
どこ？北海道。
Shinebako desu. Shinebako desu.
ああ、銭箱か。
Hai.
すぐそこだ。
Suko sugu desu. Kyou yasumi nan desu ka?
今日はバイシクル。
Hai.
ああ、いいね。ああ、いいタイミングだ。
Ii taiming. Aki mo kirei nan desu.
私も今日休みです。
ああ。
うん。毎日休み、これ。
<laughs> 来ますよね。
毎日。あ、来ます。スキーね。
はいはい。
フィリピンそのないもんね。
ないです、ないです。
High quality because of my original.
うわお。これ、どのぐらい作れます？ 1日？
ああ、今はね、ゆっくりゆっくり。
ああ。
Coffee time and whiskey time.
Ah, kapitan. Oh.
Okay, start make.
<laughs>
Oh, I rest. I sleep. Okay, wake up. Okay, I making start So, just one
うーん。
One day.
day.
Ah, one day.
Galing Oh.
What 2 days?
Eto na nga, nag-demo na si tatay nung mga paninda niya.
Machine gun?
Machine gun, yes, yes. This American.
Ego subarashi desu ne.
Because I was traveling around 8 years in Europe.
Ah.
Yeah, around 8 years.
80 years.
Yeah.
Wah. Galing oh.
This one. Yeah.
Try mo daw.
Very busy, this one making.
Alam.
Yeah, and many, many countries.
Tama ng demo tay, napapahaba ang chismisan, hindi naman kami bibili.
Yeah.
Sa kulit mo tay, tatanghaliin kami ng uwi sa'yo.
Oh.
50 years
Now war, oh,
それ回らない？こういう感じで。こう、お
Oh!
痛くない？
痛くない、痛くない。
どこ？
首、neck.
首？痛い。
Tapos maya-maya nagpaturo si tatay ng salitang Tagalog. Minemo pa nga niya.
Bili na po kayo, te.
Bili na po kayo?
So, omiyage. Biri. Biri na po.
Na po. Bili na po.
はい。Kayo.
Kayo.
はい。買ってくださいという意味。
うん、わかりました。買ってくださいね。
はい。
まず大体私、これ。
あ
うん、インドネシア、フィリピン。でも顔がね、インドネシア、フィリピンって。
あ。あ、大体同じですね。
大体同じです。
<laughs>
English, no?
Entertaining siya eh, no?
Sana ganyan lahat.
Entertaining. <laughs> Kung ganyan lahat, di magaan ang buhay natin dito sa trabaho. <laughs>
Hindi ganyan eh.
Taga doon nga, yung buhay tuloy niya, nalaman natin. Ay, asawa siya sa Pinla. Arigatou gozaimasu. Ay! Marites din siya eh.
Nalaman patuloy namin yung buhay niya, kwento ng buhay niya.
<laughs> Pang MMK. <laughs> Baril-baril niyang laluan. Sabi ni Giovanni, pumunta daw sa Israel.
Pinapunta na Israel eh.
<laughs> Loko-loko to eh. Pauwi na kami nito. Tapos na yung gala-gala. Dadaan muna kami siguro doon sa shop na pinagtatrabahuhan ni Giovanni. Malapit lang yun siya dito. Diretso na.
Hindi tuloy nakadaan si Juban sa tunnel. Ay, doon sa isang tunnel pala. Sa isang tunnel.
Makikita nyo yung view. Napakaganda ng mga dahon ngayon.
Dadaan muna kami dito. Dito daw si Giovanni nagpi-fishing eh. Pero ang ganda naman talaga oh. Oh. Ang lakas ng music mo. Mamaya mo na lakasan pag pauwi na tayo. Ganda.
Tapos ngayon, nung pauwi na kami, bawat magandang view na nadadaanan namin, ay humihinto na lang kami para makapag-picture. Tapos para sipagan daw sa trabaho, dumaan kami sa bike shop.
Nakadis kasi maganda yan. Trek. Oh. Tara na. Magtrabaho muna tayo para may pambili. <laughs> Yes. Johnny!
Since napauwi na rin naman kami, hanggang dito na lang tong ginawa kong vlog. Ngayon ay first day ni Giovanni na sumama sa amin sa mag-rides, kaya hindi namin siya pwedeng iwanan nang wala siyang kasabay. So hanggang dito na lang. Maraming salamat sa mga nanonood pa rin.